Maliban sa pagtanggal sa February 25 bilang isang national holiday, ano pa ang gagawin bukas? Bukas po, sa loob ng Kamara, sisimulan na ulit ang pagtalakay ng Charter change na siyang merong consent ni Marcos Jr. mismo. Hindi po gagalaw itong Chacha sa loob ng Kamara kung wala ang basbas ni Marcos Jr. mismo. At galing na rin sa kanyang bibig na gusto niya na simulan na ang mga pagtalakay dyan sa ating konstitusyon kung paano ito babaguhin. Ganun po, kadesperado si Marcos Jr. na buksan ang konstitusyon, mapa economic revisions man yan o political revisions. Dahil hindi niya magawa na resolbahin ang mga ugat ng maraming problema sa ating bansa. Napaka-outdated na ng kanilang pag-iisip na kapag daw mas pumasok ang mga foreign direct investment sa bansa, ito daw ang magsasalba sa ating ekonomiya. Pero po, matagal na rin natin sinasabi, hindi ginagawa ng pamahalaan ang dapat na mga ipatupad. Tunay na reforma agraryo, tama po ba?
Tama!
National Industrialization, tama po ba?
Tama!
Nasa 1987 Constitution din, pagbigay sa mga manggagawa ng nakabubuhay na sahod. Ginawa ba yan?
Hindi!